Good morning, mga idol. Good morning. <clears throat> Tingnan, mga idol, oh. Baha na naman sa amin, mga idol. Lakas ng ulan. Saka alon. Oh, ang dumi. Galing sa bundok, mga idol. Naglilimas naman kita sa motor. Motor ta. Yan, mga idol. Ang daming tubig. Ay, lagi na lang ulan na, idol. Hindi kami nakalaot na. Ano, may mga niyog. Laod ka. Yan, mga idol. Baha, mga idol. <clears throat> Abang tayo, mga idol, ng isda. Tumigil, mayroon naglaot ng palutang, tawag na palutang nun, malaki ang ano, bangka. At tayo maliit. Pero naglaot. Saka iba yung ano nila, pukot. Dami ng ano. Ano muna? Oh. <clears throat> Kalat, ano, no? So, mga kawayan doon sa bukid. Hindi papunta rito sa baybayin. Hindi kasi putol-putol na bara sa mga kanal. Mga idol. Alam mo. Yan ang baha. So, ito. Talagang tagal pa ito maglinaw. Yan, mga idol. Ang aming mga baybayin. Naghihintay ng isda, mga idol. Oh, dami. Wala pa. Oh. Hindi pa dumadating ang isda. Malayo kasi yung napuntahan.
Yan. Ayan, mga kasama ko yun sa ano, sa ano dulo. Bantay. Yun. Nagbantay sa pangulong namin. Idol. Eh, bye-bye natin itong ano. May sapa ka doon sa amin eh. Ang laking sapa. Yun, banda. Oh. Ah, sapa mo doon na matambay man dulo. Hindi nakapalaot. Ano, ayan, ah. Ang daming tambay. Puro tambay ang mga tao sa amin. Yan. Ano, sapa doon mga idol, di na napunta doon. Dito na tayo. Magtatry lang hintay yung kasama natin. Interviewon ta kay galing sa laot. <clears throat> Eh, may balak ba yung maglaot? Ay gutom na mga idol. Wala nang pangulam. Hindi nakatikim na isda. Mahal. Pag itong ganitong oras sa adlaw, mahal ang isda, mga idol. Laot, pero kami barato lang kung kami ito. Laot, mga idol. Ha? Ay, ito lang, pundo, ano lang. Eh, tawag doon, yung i-stock lang ano eh.
Bas kunyang kag.
Oo.
Yaw na nga mga tuyo sa ibabaw ng aning lase.
Tuloy naman.
Oh.
Ay, bara na ng yate lang, yung binantay ah.
Wa man ako na niya.